Yan su proposal kang uh, Philippine Coast Guard kasi sa presente uh, PIO, ang mga training facilities nakasabwag sa malalain na lugar minsan igwa sa Masbate in other parts of our country but uh, once and for all ang satuyang Coast Guard um muya na magkiigwa kay Sarong sa Academy and uh, maswerte ang uh, probinsya kang Albay and lalong-lalo na ang isla kang Ragrag sa Bacacay na kung sa ang magiging host harong kang uh, um, uh, the first Philippine Coast Guard Academy of the country. At tama ka, Pio, kung uh, Baguio, known to be the uh, home of uh, the Philippine Military Academy and Cavite naman is the PNPA. Mm -hmm. Ito na magiging the Philippine Coast Guard Academy, Pio. Pio, that was really the proposal of Coast Guard na naghahanap siya kay Coast Guard Academy And napili ninda, maswerte talaga, napili ninda. So, kagraray, um, baka kay Albae. Eh. And uh, ang assistance sa kang uh, ako we call party is to, you know, uh, converge itong uh, ahensya kang gobyerno kasabay ang Department of Environment and Natural Resources para yung ang magtao space. Kasi ang pagsadiri na kandaga, hali sa Department of Environment, sa DNR, mm -hmm and uh, pinag tipon-tipon din ng ayon sa kongres no naman sa pondo syempre yao ng uh, kongreso especially ang house of representatives it started in the 18